At ang aming ipepresentasyon ngayon ay Revised Penal Code. Pagbabawal ng panggagaya ng tatak at itsura ng isang produkto at batas sa price tag. Dapat maglagay ng price tag sa mga bilihin.
Ano man ang presyo, dapat ay ligtas ito.
Freeze! Hapon, Ipil. Live tayo dito sa medyo mainit na pag-aalsa ng mamamayan. Makikita niyo sa likod ang naggablab na damdamin ng ating mga kababayan.
Ikinalburuto ko, ma'am. Hindi alboroto talaga ako ang bukas bulsa ko. Tingnan niyo to. Paano ko malalaman yung presyo ng ginto to, ang presyo ng utang sa tindahan?
Kusog sa kuha? Kusog sa kuha?
Kilala ba nila ang batas sa price tag?
Pinagdaki ka sa kuha?
Nasaan ang hustisya?
Nako, mukhang malalim nga po ang pinanggagalingan ng inyong galit. At nakita ko po may hawak din kayong sachet ng kape na mukhang peke.
Ah! Ito! Ito po ang ebidensya. Sabi ng Revised Penal Code, bawal manggagaya ng tatak at itsura ng produkto. Pero ito kape na to, pareho-pareho sa design ng paborito kong brand. Pero pagtikim ko, lasa sipon! Ang daming peke ngayon. Akala ko nagtitipid ako. Yun pala, naloloko na.
Grabe naman po ang iyong naranasan. So, ang ipaglalaban niyo po ay karapatan ng bawat mamimili na makakuha ng tamang impormasyon sa presyo at makabili ng original na produkto.
Insakto, ma'am. Hindi porket mukha akong nagtitipid, itatakpan na nila ang presyo at hindi porket mahilig ako sa kape, ipapainom na nila sa akin yung kape na ginaya lang. Gusto ko lang namin, karapatan namin bilang mamimili ang protektahan. Hindi kami basta-basta maloloko.
Malupit na pahayag mula sa ating nag-aalborotong mamimili. Kitang-kita natin ang tindi ng kanilang damdamin. Sana'y dinggin ito ng kinauukulan. Balik sa inyo sa studio.
Sana nga hindi makapati ako. Gumaya lang. Di ng presyo paninda ko, baka mamaya ang singil ko ay chichirya, presyo ng dito. At yun lang po ang aming salamat.